Bibilangin natin, may 500, may 1,000, tig 50. So yan, kahit 5 pesos lang po yung ating charge guys dun sa isang transaction.
Hello guys, good morning, good morning sa atin lahat at umagang kay ganda, napakaaga po natin gumising ngayon at mayroon na po tayo ulit panibagong tips, panibagong vlogs ulit tayo guys. At napakaganda po ang umaga dahil hindi po naulan guys, napakaganda po ang ating weather ngayon. Good morning, good morning sa lahat ng ating mga katim kasari na ating napakaagang gumising, ang ating mga customers na nagkakape dyan. Good morning, good morning sa atin lahat. So ito, may panibago na naman tayong tips at napakaganda po ang ating hawak-hawak na garapon guys. So ito yung ating pag-uusapan ngayon at bago natin simulan ito ay gusto ko munang mega mega i-shout out yung ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, mga OFW na nakatutok dito sa ating YouTube channel ngayon. Maraming maraming salamat po dun sa mga suportang binibigay nyo sa akin, lalo-lalo dun sa mga panunood, pag-like at sa pagko-comment sa ating vlog ngayon. So ano nga ba yung ating pag-uusapan ngayon kung ikaw ay baguhan at gusto mong magtayo ng sari-sari store? Ano pa ba yung mga pwede nating idadagdag dyan sa ating tindahan ngayon, kagaya nitong ating nasa garapon? Kasi nung last na vlog ko ay tungkol po dun sa kinita po natin sa ice guys, ay medyo malaki-laki rin po yung ating kinita. Kaya i-share din po natin ulit ang ating dagdag pagkakakitaan. So na-vlog ko na to guys dati, kaso nga lang gusto ko lang po ulit i-vlog kung saan na napunta yung ating mga pinagkakakitaan ngayon tungkol dito sa ating, ito po yung load guys, yung ating tubo sa load. Ito yung ating sa load. At malaki po ang tulong ng load dito sa ating tindahan. Kung ikaw ay may sari-sari store, ay magdagdag ka na po ng load dyan sa inyong tindahan dahil napakarami po ang mga bata, mga kahit hindi bata guys, ay gustong gumamit ng cellphone ngayon at talagang mabentang mabenta po ang ating load ngayon. So bibilangin po natin to at bubuksan po natin yung ating kinita ngayong isang buwan, malapit na po magtapos ng June, at sisilipin po natin kung magkano ang ating tinubo dito sa ating load ngayong buwan. Kasi alam nyo guys, na i-vlog ko na po ito kung saan napupunta yung ating tubo. Ay ito po guys, ay nire-reinvest po natin ito para sa piggery po natin. Kung natatandaan nyo yon, yung sa piggery na po natin ay malaki na po siya at nag-interest by interest na po yung kinita ng ating load na para lang sa cellphone guys. Yung ating ano, binukod po natin ng kita, bukod po yung ating kita ng ice, bukod po yung ating kita ng groceries. Pag pagsama-samahin po natin yun ng isang buwan, ay malaking tulong na po yun guys. Kahit 5 pesos lang po ang charge natin sa load, ay Unti-unti nakakaipon din po tayo sa isang buwan at nakakatuwa. Excited na po akong buksan <laughs> dahil mayroon po tayong gift wrap para hindi po natin makikita araw-araw kung napuno na ba o hindi pa yung ating tubo dito sa ating load. So ibig sabihin tubo ay natanggal na po dito yung capital guys. So purong ano na to, purong kita na natin to, buong profit na po natin itong nasa garapon.
So habang wala pa yung ating customers guys, ay bilisan na natin buksan yung ating tubo sa load. So yan, nakaka-excite naman guys <laughs> kung magkano. Hindi naman siya kalakihan siguro to. At alam ko maliit lang ito sa inyo, yung mga malalaking nag-ano ng load ay masaya na po ako dito sa kinikita ko ng load. So laki pong bagay ito guys, yung sa ating tindahan. Dito ko rin kinukuha yung ating pangbarya. Kumbaga barya-barya. Pag may nagpapabarya ay ito po yung ating binubuo. Binubuo po yung kanilang pera. So yan. Ating. So nakakatuwa naman guys. Ayan. So bibilangin natin, may 500, may 1,000, tig 50. So yan, kahit 5 pesos lang po yung ating charge guys dun sa isang transaction, ay alam niyo kahit kukunti yung tao sa inyo guys, ang techniques dito ay kahit yung mga kamag-anak nila guys ay may tatawag sa kanila nagpapaload, tapos pupunta dito yung kamag-anak na kapitbahay mo ay maglo-load guys, kahit nasa malayong lugar yung customers natin ay luludan natin dahil yung kapitbahay natin ay kamag-anak at gustong ludan yung mga anak na nasa bayan na nag-aaral, ay napakaganda po guys yung ating load. So may 500 tayo, bali 1 5 1 5 6 7 8 9 10. So 2,000 na yan guys, 2,000. 1 2 3 4 5. O 2 5 na yan, 2 5 na, 2 5 1 1 2 2 2 5 2 7 2 7 na yan guys, 2 7. So 2 7. Bibilangin pa ba natin itong 20, 2 2 4 Okay. 2 8, 2 8, 2 8. So wag na natin bilangin to guys, wag po natin bilangin tong barya, basta 2 8 na po lahat yung ating nakuha dito sa ating yung buo, yung mga papel. So ito guys ay malapit na pong magtapos ng June. So ito yung ating kinita ng load sa isang buwan. So ang capital po natin dito guys ay 5,000, hindi, 10,000 po yung ating capital, niles na po natin yung ating tubo. So napakalaki po yung ating kinikita. So sa isang linggo ay nakakaubos po tayo ng 3,000, 4,000, ganun yung minsan, may mahina din na time. Pero pag maraming tao ay napakabilis po maubos yung ating load na capital ng 10,000, minsan 12,000, 15,000, ganun po yun guys yung ating may pambili na naman tayo ng feeds.
So ayun guys, na mayroon po tayong naitabi ngayong ipon sa load na 27. So <laughs> nakakatuwa dahil sa maliit na cellphone ay kumikita po tayo ng ganun sa isang buwan. Maliit lang po ito pero siguro sa iba ay malaki po ang kanilang kinikita dahil siguro malaki po yung kanilang tindahan, maraming tao dun sa kanila. Sa mga lahat ng gustong magtayo ng sari-sari store ay bumili po kayo ng ganito, yung maliit na cellphone, yung keypad, ay pwede nyo na itong pagkakakitaan. Huwag na po kayong bumili ng yung smartphone dahil mahal po yon. Dito na lang po kayo bumili sa maliit na keypad guys. So alam nyo guys, nung nag-start kami, nagsimula lang po kami sa load dito sa harapan ng bahay namin, tapos may ihaw-ihaw, ay nakita po namin ng potential ng load at napakabilis nga po kumita dahil nung time na nag-start kami ay pandemic guys, ay wala po talagang ginagawa ng mga tao kung hindi nakahawak po ng cellphone, ay napakaganda po at nakita po namin na malaki po ang kitaan sa load. So ayun, ang dagdag tips ko lang sa inyo, dagdag awareness din, pag kayo ay naglo-load, huwag yung iaabot yung cellphone nyo sa kanya, dun sa taong maglo-load. Kumuha kayo ng logbook at ipapalista nyo dun yung kanilang number, tapos kayo po yung mag-e-enter dun sa nilistang number guys. Kasi kapag inabot mo yung cellphone sa kanila, may tendency na itatakbo yung cellphone sa lalo-lalo na kung hindi nyo po ito kilala. Pero sa akin kasi is kilala ko naman, lalo-lalo na yung mga baguhan na customers ay pwede nilang itakbo yung inyong cellphone na panloload. So ganito ang techniques, paisulat nyo sa logbook tapos kayo yung mag-e-enter. Kapag kayo ay nagkamali ng enter, ay wala po kayong sisisihin para nilis. Kung sila ay nagkamali dun sa sulat ng kanilang number, ay wala po silang sisisihin dahil ayun po yung kanyang sinulat. Kasi minsan kalimitan guys ay may nagkakamali dun sa number ng tinatype tapos isinesend ay sayang po yung load natin at saka yung charge, tapos tayo yung nagkamali ay maaari po tayong malugi sa ganoong paraan. So wag po natin paisulat po natin sa logbook tapos tayo po na po yung mag-enter. Inuulit ko, wag po natin iaabot sa kanila yung ating cellphone na maliit. So ayun ang ating bagong tips ngayong umaga. Napakaganda po ang ating pinag-uusapang araw-araw at malaki po ang tulong sa inyo. Lalong-lalo na kapag ikaw ay nagsisimula pa lang guys dahil lahat ng tao ngayon ay gumagamit ng cellphone, gumagamit ng load. Kahit yung tulad nga yung aking sinabi, kahit kukunti yung tao dyan sa inyong barangay, may mga kamag-anak yan na tumatawag, na nagpapaload dun sa kamag-anak sa nasa ibang lugar, ay pumupunta pa rin sa inyo guys para magpa-load. So ayun, ang mga nagtatanong sa atin guys kung bakit hindi po tayo nagpapa-GCash, dahil hindi po natin ibinablog yung GCash dahil nga po ay yung asawa ko ay medyo takot sa GCash kaya hindi po kami nagpapa-GCash. Sayang po yung ating kita ng GCash, kaya dito na lang po kami nagtumutok sa ating load. So silipin po natin guys kung ano yung diskarte natin dito sa harap para may masasabing mayroon po tayong load. Maglalagay po tayo ng signage sa harap at pasisilip ko sa inyo guys, tignan po natin yung ating ginawang tips at techniques para alam ni customers na mayroon po tayong load dito sa tindahan.
Dito sa bukana guys ay makikita mo yung nilagay ko dito na load available here, ice cream for sale, ice for sale. So malaking tulong po guys kapag naglalagay po tayo ng ganyang na signage para si customers ay makikita kapag nandito ay makikita na nila na may load tayo guys. So pag bago pa lang pumunta dito sa ating store ay makapag-decide na siya na mayroon tayong load at hindi na po siya magtatanong pa at sasabihin na lang niya kung saan niya ilo-load yung kanyang number. So ganito yung ating araw-araw setup guys. So araw-araw po tayong naglilinis ng mga bote kasi yung mga nag-inom ang kagabi ay ayan na lang, medyo kalat-kalat na lang guys at hindi pa tayo nakapaglinis. So buhay negosyante, buhay sari-sari store po tayo at talagang pinagsisikapan po natin itong palaguin yung ating tindahan guys. So salamat sa maliit na cellphone na to ay kumikita po tayo ng libo-libo sa isang buwan. So kailangan lang po tayo magiging masipag at matyaga, maging honest po tayo sa customers para tayo ay balik-balikan. So hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update dito sa ating YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store. Thank you, thank you very much sa iyong panonood. Sana kayo ay na-inspired sa mga vlog natin at makapag-start na rin po kayo ng maliit na negosyo. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!